Isang mapagpalaya at malayang araw sa ating lahat, klase, at tayo muling nasa panibagong matatag curriculum na kung saan ang ating pag-uusapan ay patungkol sa Baitang Pito, Pilipinas sa Timog Silangang Asya. At ang bibigyan natin ng diin ay patungkol sa heograpiyang pisikal ng Timog Silangang Asya, ikalawang bahagi. Sapagkat sa araw na ito, ang ating bibigyan ng diin ay ang iba't ibang mga anyong lupa, anyong tubig, gayon din ang mga likas na yaman na ating kailangang malaman bilang mga Asyano at tagapangalaga ng ating mundo. Bibigyan din natin ng diin ang patungkol sa interaksyon o ugnayan ng kalikasan at ng tao upang malaman natin na mahalaga ang ating gampanin bilang tagapagtaguyod ng ating likas na yaman. Kung kaya't simulan natin ang ating talakayan. Susog nito, narito ang mga layunin na dapat nating matamo matapos ang ating talakayan. Ang una ay natutukoy ang heograpiyang pisikal ng Timog Silangang Asya patungkol sa anyong lupa, anyong tubig at mga likas na yaman. Ikalawa, natatalakay ang ugnayan ng kalikasan at tao sa pag-aaral ng heograpiya ng rehiyon. Ano nga ba ang ating gampanin bilang mga tao upang mapangalagaan natin ang ating likas na yaman? Ikatlo, nabibigyang halaga ang kalikasan sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga ilang pamamaraan upang ito ay ingatan o maipakita ang ating pagpapahalaga sa ating pinagkukunang pagkain sa araw-araw. At ang panghuli ay nakapagbibigay ng halimbawa ng ugnayan ng tao at kalikasan sa kasalukuyang panahon, na kung saan ay makikita natin na mahalaga ang kalikasan sa ating buhay at kailangan nating magkaroon ng pagbabago, magkaroon ng pagdepende, gayon din ng pag-angkop sa heograpiya ng ating bansa o heograpiya ng ating rehiyon na kinabibilangan. Bilang ating unang gawain, maglaro muna tayo ng Where Am I? Sa larong ito ay kailangan ninyong tukuyin kung ano nga bang ipinapakitang natatanging tanawin ng bawat larawan. Para sa unang larawan, mahusay, ito ay kinikilala bilang bulubundukin ng Sierra Madre o tinatawag bilang Sierra Madre Mountain Ranges na nagsisilbi bilang backbone ng ating bansa at protector sa anumang uri o sa anumang klase ng bagyo na dumarating sa Pilipinas. Ikalawang larawan, ito naman ay ang mahusay ang Hundred Islands na makikita sa Pangasinan. At ang panghuli, magaling, ito ay ang nag-iiba ng kulay tuwing ito ay nababasa o nauulanan, ang Chocolate Hills. Ano nga bang ipinapakita ng mga larawang ito? Ito yung mga halimbawa ng anyong lupa at anyong tubig. Magaling! Kung kaya't bago tayo magsimula sa ating talakayan sa araw na ito, magkaroon muna tayo ng isang interaksyon sa ating katabi. San ka punta?
Tumingin sa likuran at magbahagi sa iyong kamag-aral ng mga lugar na napuntahan o pupuntahan mo mga anyong lupa o anyong tubig sa Pilipinas o mga lugar na napuntahan mo sa ating bansa o mga lugar na napuntahan mo sa Timog Silangang Asya. Binibigyan ko kayo ng isang minuto upang isagawa ang pagkakaroon ng pagbabahagi sa inyong kamag-aral. Mahusay at inyong naipakita ang pagbabahagi. Marami nang nakapunta sa Mount Mayon, mayroon naman dito yung nakapunta sa iba't ibang lawa o sa Laguna de Bay, Magaling, Manila Bay, at marami pang iba. Ngayon naman ay talakay natin ang iba't ibang mga anyong lupa at anyong tubig na makikita sa Timog Silangang Asya. Sa pag-aaral ng mga anyong lupa ay kinakailangang malaman natin si William Morris Davis na kinilala bilang ama ng geomorphology. Pag sinabi mong geo means earth, at sa kanyang pag-aaral, binigyan na ng diin ang pag-aaral ng iba't ibang mga anyong lupa na kung saan ay pinag-aaralan natin sa kasalukuyang panahon. Ilan sa mga kilalang anyong lupa na makikita sa Timog Silangang Asya ay ang mga sumusunod. Ang una ay ang Mount Pinatubo na kung saan ay makikita sa ating bansa. Ang Mount Pinatubo ay kilala bilang beautiful disaster. Bagamat ito ay isa sa mga aktibong bulkan noong unang panahon, ngayon ay nananatili itong tahimik at sa crater nito ay nagkaroon ng isang lawa. Narin din ang Mount Krakatoa. Ang Mount Krakatoa naman ay isa sa may pinakamalakas na tunog ng ito ay sumabog, nang ito ay pumutok bilang isang bulkan. At ito'y makikita sa Indonesia. At nang sumabog ang Mount Krakatoa, ito'y nagkaroon ng anak na tinatawag bilang Anak Krakatoa. Ikatlo at ikaapat naman ay makikita sa Thailand at Myanmar. Sa Thailand ay makikita ang Koh Phi Phi Islands na kung saan ay binubuo ng maraming mga pulo na kung saan ay isa sa mga pinagkukunang yaman ng Thailand. At ang panghuli naman ay ang Shan Plateau na kung saan ay makikita sa Myanmar. Mayaman din sa anyong tubig ang Timog Silangang Asya at nagsimula ang pag-aaral ng tubig sa pamumuno ni Thales of Miletus na isang Griego sa Gresya. Kilala sa kanyang pilosopiya o paniniwala na ang mundo ay nagsimula sa tubig o ang lahat ng bagay ay pinagmulan ang tubig. Sa katunayan, ang ating daigdig ay nababalot ng katubigan.
Ilan sa mga anyong tubig na makikita sa Timog Silangang Asya ay ang mga sumusunod. Ang una ay ang West Philippine Sea, na kung saan ay sinasabi at napatunayan na ang West Philippine Sea ay ating pagmamayari, kung kaya't dapat nating ipaglaban ito. Nariyan din ang ilog ng Mekong na ang kanyang lawak ay sumasakop sa kabuuhan o ilan sa mga bansang kabilang sa Timog Silangang Asya. Nariyan din ang tinatawag nating Tonle Sap Lake na makikita naman sa Cambodia. Ilan sa mga naninirahan dito ay ang tahanan ay nagpapadandar o umaandar sa lawa sa Cambodia. Nariyan din ang Kuang Si sa Laos or Lao na kung saan ang talon ay may iba't ibang bahagi ng kanyang mga kinalalagyan. Tunay na isa sa pinakamagandang bagay na dapat nating mapuntahan ay ang ilan sa mga anyong tubig na meron ang Timog Silangang Asya. Ang ating mga kabundukan ay bunga ng geological movement at bilang pagpapalawig ng ating kaalaman patungkol sa mga kabundukan, alamin muna natin ang sitwasyon ng mga ito sa pagkasira ng ating mga kabundukan. Magpapakita ako ng mga larawan at kailangan ninyong tukuyin kung ano nga ba ang sitwasyon ng mga kabundukan. Ang una ay, ano kayang ginagawa sa kabundukan? Nagkakaroon ng mahusay pagmimina na kung saan ay sinisira ang ating mga bundok upang makakuha ng mga yamang mineral. Ikalawa ay mahusay, nariyan din ang deforestation na kung saan ay pinuputol naman ang mga puno na nagiging sanhi ng soil erosion and loss of biodiversity. Ikatlo ay ang pagkakaroon ng overgrazing, yung super pagdami ng mga hayop at kinakain nila yung mga damo na nagiging dahilan ng pagkasira ng vegetation ng isang lugar. Alam mo ba na kinakailangan ng milyong taon upang makabuo ng isang kabundukan bunga ng paggalaw ng geological movement or bunga ng plate tectonics? Gumagalaw ito batay sa una, maaring convergent, together. Parehas sila ang daanan, parehas yung galaw nila. Maari namang divergent, stay away from each other, magkabilaan. O maari naman sa pamamaraan ng transform, side by side. Kaya sa milyong taon na pagkakaroon ng kabundukan, kailangan nating isaisip na dapat nating bigyang halaga ang ating mga anyong lupa sapagkat ito ay nagbibigay sa atin ng pangharang, ng kagandahan sa turismo, gayon din ng pangangalaga ng ating likas na yaman.
Kung iingatan natin ang ating mga kabundukan, mga anyong lupa at anyong tubig, ang ating kalikasan, ay higit nating mapapakinabangan ng mabuti ang ating likas na yaman. Ang unang likas na yaman na ating mapagkukunan ay ang yamang lupa. Maaari tayong makapag-ani ng maraming pananim tulad ng mani, abaka, kape, bulak, trigo, palay, mais at niyog. Higit lalo na ang Timog Silangang Asya ay isang agrikultural na sektor ng mga bansa. Ikalawa, dahil mayaman tayo pagdating sa vegetation, higit lalo sa ating mga kagubatan, ay maaari tayong makakuha ng ating mga yamang gubat. Pagkuha ng mga kahoy, prutas, lumber, papel, at mga hayop. Kailangan lamang nating pakaingatan ang mga ito upang ito ay hindi maubos kaagad-agad. At dahil din tayo ay mayroong mga bansang insular o mga pangkapuluan, mayaman tayo pagdating sa yamang tubig na kung saan ay pinagkukunan natin ng coral, perlas, pagkaing dagat, asin, at ilan sa mga kabuhayan ng mga Pilipino ay ang pangingisda. Sa karagdagan, nariyan din ang yamang enerhiya. Mayaman tayo pagdating sa solar energy, air energy, geothermal energy, bioenergy, at hydropower energy. Mas higit nating piliin ang mga ligtas at mga renewable energy upang tayo ay higit na makatulong sa ating likas na yaman at mabawasan natin ang mga epekto nito pagdating sa ating ozone layer, gayon din sa pagpapanatili ng global warming at climate change. Kapag higit nating pinili yung mga ligtas na enerhiya ay higit na magiging ligtas din ang ating mga buhay. Nariyan din ang yamang tao. Tayo ang yaman ng isang bansa. Tayo ang nagbibigay ng trabaho, ng serbisyo upang maitaguyod natin ang ating ekonomiya. Ngunit, hindi magiging mayaman ang tao kung hindi natin bibigyan ng pagpapahalaga ang mga likas na yaman. Nasa ating mga kamay kung paano natin iingatan ang mga ito. Tayo ang tagapangalaga ng ating kalikasan. At ang panghuli, mula sa ating husay at galing bilang mga tao, ay umuusbong naman ang yamang teknolohiya, na kung saan ay nauso ang pag-imbento ng maraming mga bagong kagamitan na gamit ang mga likas na yaman. Marami ngayong mga advancement, mga scientific, inve- um, marami ngayon ang scientific na mga napapatunayan o mga nakikilala sa ating market. Marami ngayong mga kagamitan ang kapaki-pakinabang at higit na napapabilis ang ating mga gawain. Kung kaya't ang mga likas na yaman na ito ay bunga ng ating pangangalaga ng ating mga kalikasan. Kung kaya't dapat nating ingatan ang ating kalikasan upang mapakinabangan ang mga likas na yaman na handog ng inang kalikasan.
Tandaan din natin na dahil malaki ang ating ginagampanan bilang tao sa ating mundo, malaki rin dapat ang ating kailangang gawin sa pangangalaga ng kalikasan sapagkat may interaksyon ang tao at ang kanyang kapaligiran. Ang unang interaksyon ay tinatawag nating pagbabago. Maraming mga paglinang ang ginagawa ng mga tao sa kalikasan. Maaring ito ay nakabubuti o nakasasama. Halimbawa, nakabubuti kung merong mga mga pagpapaunlad sa ating buhay. Merong mga bagong mga invention, scientific invention and advancement. Ngunit nakasasama kung ito'y nakakasira na ng ating kalikasan. Halimbawa, ay ang Chernobyl na kung saan ay nagkaroon ng nuclear power plant sa Russia, bahagi ng Ukraine at Russia. At ito'y nakasira ng kalikasan sapagkat sumabog ang nuclear power plant na hanggang sa kasalukuyan ay hindi na napakikinabangan. Nariyan din ang pagbabago, yung pagkasira ng ating kagubatan upang maipatayo ang mga bagong bahay, mga subdivision, condominium. Nariyan din ang pagkasira ng ating kabundukan na kung saan ay dala ng pagmimina. Maging responsable tayo sa ating pangangalaga sa kalikasan sapagkat kapag ito'y nasira, hindi na natin kaya itong ibalik pang muli. Pangalawang interaksyon ng tao at kapaligiran ay ang tinatawag natin pagdepende. Nakadepende tayo sa ating kalikasan. At tandaan natin sa pag-aaral ng economics, kailangan nating ayusin ang paggamit ng kalikasan upang matugunan ang walang hanggang pangangailangan ng tao. Unang-una, makikita natin ang pagdepende sapagkat lahat ng pagkain natin ay inaasa natin sa kalikasan. Lahat ng mga pangangailangan natin ay nasa kalikasan, mula sa raw materials na mga kahoy, gumamit ng technology upang makabuo ng finished products. So makikita natin lahat ng ginagamit natin ay mula sa kalikasan, kung kaya't dapat nating pakaingatan ang mga ito. At ang pangatlong interaksyon naman ng ating ugnayan ay ang pag-angkop. Umaangkop tayo ngayon sa kasalukuyang kalagayan ng ating kapaligiran. Halimbawa, kailangan nating gumamit ng manipis na damit kung ito'y tag-init. Kailangan nating gumamit ng jacket or sweater kung ito naman ay taglamig. Nakikiangkop tayo sa kalikasan. At dahil ang Pilipinas ay bahagi ng Pacific Ring of Fire, kailangan natin makiangkop sa iba't ibang mga kalamidad tulad ng bagyo, lindol, tsunami, at marami pang iba. Tandaan, ang interaksyon sa, ng tao sa kalikasan ay pagbabago, pagdepende, at pag-angkop. Upang palawigin ang ating kaalaman, alamin naman natin ang sanhi at bunga. Halimbawa, ano kaya ang magiging bunga kapag pinatag natin ang bundok upang gawing tirahan ng mga tao?
Magaling! Ito ay nagiging sanhi ng landslide, soil erosion at loss of biodiversity na tunay nakakasira ng ating kalikasan. Halimbawa, bunga naman at kailangan niyong alamin ang sanhi. Ano kaya ang sanhi ng pagkawala ng tirahan ng mga hayop at pagkawala ng mga hayop at puno sa kagubatan? Ang sanhi nito ay magaling! Pinutol ang mga puno sa kagubatan upang gawing panirahan ng tao. Nakikita niyo yung epekto ng ating mga ginagawa kung kaya dapat nating pakaingatan ang ating kalikasan. Bunga na ang Pilipinas ay bahagi ng Pacific Ring of Fire kung kaya tayo nakararanas ng maraming kalamidad sa ating bansa. Sa ating gagawin sa araw na ito ay kailangan ninyong tukuyin kung anong kalamidad ang pinapakita ng bawat larawan. Ang unang larawan ay magaling, ito ay ang pagsabog ng bulkan. Ikalawang larawan, ito naman ay ang pagkakaroon ng lindol. At ang ikatlong larawan ay ang pagkakaroon ng landslide. At ang panghuli ay ang tsunami. Alam mo ba na kaya't nagkakaroon tayo ng kalamidad ay bunga ng seismic waves o ang tinatawag nating paggalaw ng mga fault lines ng lupa? Kaya't dapat alam natin ang ating gagawin sa oras at sa panahon ng kalamidad. Iba ang may alam. At bilang pagpapanday ng ating isipan, tukuyin kung ano nga ba ang ugnayan ng kalikasan at ng tao na ipinapakita ng sitwasyon. Ang una, itinayo ni Governor Claveria ang mga bagong pabahay sa kagubatan ng Quezon. Ito ay ang mahusay pagbabago. Ikalawa, nakasuot si David ng sando sa buong maghapon dahil sa init ng araw. Ito naman ay pag-angkop. Ikatlo, yumaman ang Thailand dahil sa mga agrikultural na produktong kanilang nailalabas sa isang bansa. Mahusay pagdepende. Pang-apat, mabilis na naaksyonan ng Japan ang pagkasira ng infrastruktura bunga ng tsunami. Pag-angkop. At ang panghuli, sinira ang kagubatan sa Rizal upang maipatayo ang pabrika para sa gawaan ng tela. Ito ay ang pagbabago. Mahusay klase, alam niyo na ang ating naging talakayan patungkol sa heograpiyang pisikal ng Timog Silangang Asya. At para sa mas malawak na kaalaman, narito ang mga sanggunian na maaari ninyong gamitin upang higit ninyong maunawaan ang ating naging talakayan sa araw na ito. Hanggang sa muli, magpakatatag dahil tayo ay batang matatag.